Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa inyo lahat at ngayong araw po ang paksa na pag-usapan natin ay isa na naman pong real talk na kung saan ang ating paksa ay huwag nating gawing dahilan ang ibang tao sa pagsuway natin sa utos ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karamihan, naririnig natin na sinasabi nila na bakit si Fulan ay ginagawa niya. Ibig sabihin, kapag pinayuhan mo siya na siya ay magsagawa ng sala, sasabihin niya na bakit si Fulan hindi nagsasala? Bakit yung anak ni Ustad, yung kapatid ni Ustad, o kamag-anak ni Ustad ay hindi nagsasala? So ito yung dahilan niya, si Fulan. Ha? Bakit si Fulan hindi daw niya ginagawa? Okay. Katulad din ng kapag pinayuhan mo ang isang tao na iwan niya ang isang masamang gawain. Ang sasabihin niya, bakit si Fulan, ha? Bakit yung kapitbahay namin ay ginagawa niya ang bagay na yan? So itong ganitong salita na bakit si Fulan ay ginagawa niya, ay ito po ay dahilan lamang ng mga tao na gustong gumawa ng gawain na yun. Para may dahilan sila, kahit na alam nila na ito ay pinagbabawal, ay sasabihin nila na si Fulan. Okay? So sa ganitong pamamaraan, ganitong salita, ito po ay dahilan lamang ng mga tao. Bagkus ang nararapat sa isang tao ay hindi niya ginagawang dahilan yung ibang tao. Ha? Marami, subhanallah, sa panahon natin ngayon. Pagka papayuhan mo ng sala, sasabihin niya na bakit yung kamag-anak ni Ustad, ha, ay hindi nagsasala. Bakit sa kabilang buhay ba? Pwede mo bang sabihin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na hindi ako nagsala dahil hindi nagsala yung kapitbahay namin? Pwede ba yun? Hindi mo pwedeng maidahilan yun. Dahil nung inutos ni Allah ang sala, ay ang kanyang kinausap ay sila ng mga mananampalataya, sila ng mga Muslim. So kung ikaw ay naniniwala na isang Muslim, ikaw ang kinausap. Ha? Wa aqimus sala, itayo niyo ang sala. Okay? Hindi sinabi doon na ikaw ay magsala kung ang iyong kapitbahay ay nagsasala. Subhanallah. Sa panahon natin ngayon, napakarami yan. Pagpapayuhan mo ang isang tao na siya ay magsagawa ng sala, ganun ang sasabihin niya. Bakit yung, halimbawa sa mga ibang mga kapatid natin na balik Islam, pag pinayuhan mo na siya ay magsala, sasabihin niya, bakit yung Maranao doon, hindi nagsasala? Bakit yung Tausug doon, hindi nagsasala? Bakit yung Maguindanao doon, hindi nagsasala? So hindi yun sapat na dahilan para iwanan mo ang sala dahil ang sala ay obligado sa bawat Muslim na mananampalataya.
Ganun din yung tinatawag na nauulit ito, pero kailangan natin itong sabihin para kumbaga ay pagpapayuhan sa bawat isa. Sabihan mo yung isa na kapatid mo na bro o kapatid, sister, bawal po yung haram na relasyon. Kung talagang gusto mo siya, ay magpakasal kayo. Sabihin niya, bakit yung ibang ustad, nanliligaw doon na may girlfriend o kaya yung isa doon na kapitbahay namin may alam sa Islam, pero mayroon siyang boyfriend, mayroon siyang girlfriend. So ginagawa niyang dahilan. Subhanallah. Hindi sapat na dahilan para ikaw ay pumasok sa haram na relasyon dahil si ustad. Bakit? Sa kabilang buhay, pwede mo bang sabihin na kaya ako gumawa ng kasalanan dahil yun ang modelo ko? Bakit? Ano bang sinabi sa banal na Quran? Wa ati'ullah wa ati'ur Rasul. Sundin niyo ang Allah at sundin niyo ang kanyang propeta. Hindi kung anong ginagawa ng kapitbahay niyo. Nga, di ba? Na ano, katulad din yung sa tinatawag na mga company na riba. Napakarami mga company na riba na kung saan nagsilabasan na yung mga alam natin. Marami po yan. Yung mga pyramid na business na mayroong interest, mayroong riba, mayroong iba't ibang ganyan. Dahil lang may sumali na Muslim ay pwede na. Yan ang ibang dinadahilan nila. Bakit si fulan? At mayroon po akong naalala dati na isang company na kung saan kapag ikaw ay nagbigay ng pera dito, mayroong kita na specific na kita, hindi ka malulugi. Kikita ka lang every month, every month, every month. May specific na kita mo, hindi ka malulugi. Ito po'y haram sa Islam. Yung ganong company dahil yung tinatawag na partnership sa business ay kailangan meron kang lugi, meron kang tinatawag na percent din na yung tinatawag na tubo. Ibig sabihin, kapag kikita, meron kang percentage. Kapag malugi, meron kang lugi din. Eh yung puro ano yun eh. Yung puro tinatawag na kita. So sa bandang huli ay pumutok, yung pala scam. Dahil nga sa tinatawag na ano. Pero mayroong isang ustad na sumali, na naging dahilan ng mga tao na si ustad ay sumali. Hindi sapat na dahilan yun. Kapag alam mo, ha, kapag alam mo na itong business na ito, o itong company na ito ay haram, kahit sino ang ano, kahit sino ang sumali, kahit sino ang kasama doon, hindi mo pwede maging dahilan. Dahil kung alam mo na ito ay tinatawag na mayroong riba, mayroong interest, mayroong transaksyon na haram. So hindi po pwedeng idahilan natin yung tinatawag na mayroong ustad, mayroong maalam, mayroong ganito, hindi po. Kailangan natin na makasigurado. Katulad din ng mga mahilig mag-birthday na pinalitan pa nila ng Eid Milad o tinatawag na ano, Arabic daw para, ha? Arabic para daw, hindi ibig sabihin na naging Arabic ay halal na, pwede na, maraming ganyan. Arabic para maging ano, yung music, ha? May nagmi-music. Bakit si Ustad nagmi-music? Sino bang ano? Bakit yung kapitbahay namin hindi mo pwedeng dahilan yung tao na yun. Yun ang sinasabi natin doon. O kaya dahil naging Arabic yung tinatawag na kanta, ay pwede na. Maraming ganyan eh. Eid Milad, oh, pwede na. Subhanallah, hindi nagiging sapat na dahilan naging Arabic, pwede na. Okay? Hindi mo pwedeng idahilan na ang kanta ay naging Arabic ay halal. Hindi po. Kapag ka ang music, may instrument, ito po ay haram. So, ang isang Muslim dapat hindi niya pasukin ang bagay na ito. Yung idadahilan mo pa si kapatid, bakit yung kakilala ko, ano, dati siyang ganito, pamilya niya, mga ustad, mga ulama, bakit siya nakikinig ng music? <laughs> Yan ang ibang, subhanallah, kamangmangan na yan, na ang dinadahilan lamang nila para siya ay makagawa ng gawain na yun. Kahit alam niya na pinagbabawal. Katulad nung tarha na dito lang, yung para sa babae na tarha na dito lang, nakikita ito at nakikita itong yung kabahagi, ano? Subhanallah, nauuso yan. Parang modern, ano, hijab. Hindi po yan pwede. Kasi ang, ano bang hangarin sa hijab? Ano, sa hijab? Hindi na natin pag-usapan yung sa mukha, kahit yung ano lang, kasi sa mukha, nahati po ang mga ulama dyan. Okay. So, ano lang natin yung pagtatakip talaga. Marami na, dahil nga may mga kamag-anak yung kapitbahay niya, o sino man, nakikita niya na, katulad ng iba, bakit yung mga Saudi? Di ba? Bakit? Propeta ba ang mga Saudi? Bakit? Sila ba ay hindi nagkakamali? Bakit? Sila ba yung tinatawag na inutos ni Allah subhanahu wa ta'ala na maging modelo mo? Yung amo ko, ganito siya magtarha, nakikita yun. Nakikita yung buhok niya rito. So, ibig sabihin yun ang Islam. Hindi ganoon ang Islam. Bakit yung amo ko nagba-birthday? Hindi ibig sabihin yun ang Islam. Bakit yung amo ko may aso sila? So, ibig sabihin pwede na yung tinatawag na aso. Hindi mo pwedeng maging dahilan yung amo mo na Arabo dahil may mga Arabo na mga Kristiyano. May mga Arabo na mga sumusuway na hindi nagsasala. So, hindi natin pwedeng idahilan. Huwag natin idahilan yung gawain ng ibang tao dahil ginagawa nila ay gagawin natin. Hindi po, dahil ang utos sa Islam ay pangkalahatan.
Tayo po ang ano dito, ha? Kinakausap. Ganon din halimbawa, may mga nagti-TikTok na, mga nagti-TikTok na nagsasayaw, kumakanta, ginagaya yung mga sa mga babae, karamihan. Okay, so ang dahilan niya, meron daw siya mga kakilala na mga may mga alam daw sa Islam o kaya yung mga kamag-anak ni Ustad. Subhanallah. Paulit-ulit na sinasabi, hindi po yun ang tinatawag na batayan natin para pahintulutan ng bagay na yun. Katulad nung pagdating sa politika, sa national man o local, kapag namigay na, mayroong ustad na pinapahintulutan niya kumuha ng pera sa isang kandidato. Subhanallah. So sabi niya, "Bakit si ustad? So pwede na raw kasi pinahintulutan ni ustad." Samantalang labag yung sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ha? Dahil isinumpa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam yung kumukuha, nagbibigay, at yung pagitan ng tinatawag na suhol. So hindi mo pwedeng dahilan yun dahil ang utos sa'yo ng Islam ay sumunod ka, hindi sinabi niya yung kapitbahay mo, yung ustad mo, o kamag-anak ng ustad. So wag natin gawing dahilan ito. Katulad din halimbawa dun sa mga tinatawag na nakasanayan. Ha, nakasanayan katulad nung 3 days na pagpapakain, yung ng namatayan. Katulad nung mayroon ding tinatawag na 100 days o kaya ay 1 year anniversary. So sila ay nagpapakain sa mga tao dahil 100 days ng pagkamatay ng nanay niya, tatay niya, so sila ay magpapakain, sila ay ano. Yan po ay tinatawag na bid'ah na gawain. So bakit mo gagayahin dahil ito'y nakasanayan, ginagawa ng kapitbahay namin, ginagawa ni Fulan? Hindi po yan sapat na dahilan na ginagawa ni Fulan ay pwede na. Okay? Subhanallah, may mga ganyan na ano. Bakit sa Saudi nga merong doon? Hindi ibig sabihin na merong ginagawa sa Saudi ay pinapahintulutan na ito. Ang basehan po natin dito ay yung turo ng Islam. Ano bang turo ng Islam? Yun ang basihan natin. Para tayo nagiging ano rito eh, nangyari sa atin yung katulad ng mga hindi Muslim na dahil tinatawag na may Muslim na masama, sasabihin nila, ang mga Muslim ay masasama dahil mayroong masamang ano. Hindi pwede na yung pamilya de la Cruz ay mayroong isa sa kanila na magnanakaw ay lahat na magnanakaw. Di ba? Hindi pwede yun. Parang ano. So, hindi pwede na tayo bilang isang Muslim, ay hindi pwede na may nakita tayo na Muslim na gumagawa nun, ay pwede na. Okay? Kahit ang mga tao ginagawa nila ang lahat ng bagay na ito, Magkaroon man ng mga tao na sumusuway kay Allah, hindi ibig sabihin na ito ay tinatawag na pinapahintulutan na. Sa panahon ni Propeta Lut alayhi salam, marami, halos karamihan doon sa panahon niya, sa mga nasyon niya, pinarusahan sila, halos lahat. Ano ang kanilang ano? Ano yung kanilang ginagawa? Yung mga lalaki ay nagkakagusto sa kapwa lalaki. Halos lahat ng mga tao doon, sa mga nasyon. Ibig sabihin ba, lahat ng mga tao doon, dahil lahat sila ay ganun ang kanilang paniniwala, ay pwede na? Hindi. Anong ginawa sa kanila ni Allah? Dahil hindi sila nagbalik loob, pinarusahan sila ni Allah. Binaliktad yung kanilang lugar. Subhanallah. Halos lahat sila ginagawa nila yun. Okay? So, subhanallah. Katulad nung tinatawag na mga panluloko sa kapwa, sa pagtitinda. Natural naman yan kasi lahat naman ng tao ginagawa yan. Yung tinatawag na panluloko sa kapwa, pwede na dahil ginagawa ng lahat ng tao. Hindi pwedeng, hindi pwede po, hindi sapat na dahilan. So ngayon po ay babanggitin natin yung mga dalil para ano, sinabi ni Allah sa Suratul Hashr 7, "Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab." Sinabi ni Allah, anuman ang dala ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na inyong propeta sa inyo ay kunin nyo, sundin nyo. Wa ma nahakum anhu fantahu, at lahat ng ipinagbawal sa inyo ay pagbawal nyo. Ang alak sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa Madina, halos lahat ng bahay doon ay ang kanilang inumin, kapalit ng tubig ay alak, yung mga taga-Madina. Ibinaba ito ng paunti-unti hanggang sa ibinaba na ipinagbawal ang alak. Anong ginawa nila? Sinabi ba nila na nakasanayan na namin? Lahat ng tao sa Madina halos ay umiinom ng alak, kaya bakit ito ipagbabawal? Pwede na siya? Hindi. Dahil inutos ni Allah, inutos ng kanyang propeta, tinapon nila lahat. Kahit gusto ng kanilang sarili. Subhanallah. Yung tinatawag na gawaing riba. Marami gumagawa ng riba. Hindi ibig sabihin na mga tao ay gumagawa ng riba, pwede ka nang gumawa ng riba. Mali po yun. Dahil ang sabi dito, lahat ng wa ma atakum rasul, kung ano man yung dala ni propeta, ay sundin nyo. Kung ano man ipinagbawal sa inyo, ay ipagbawal niyo sa inyo sa mga sarili. Fattaqullah, at katakutan niyo si Allah. Innallaha shadidul iqab. Katotohanan na ang parusa ni Allah ay napakatindi. Si Allah ay mapagpatawad. Si Allah ay mapagpatawad. Pero sa mga sumusuway sa Kanya at hindi nagbabalik loob, ay matindi ang kanyang parusa sa kanila. Sinabi rin ni Allah sa Suratun Nur 63, "Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnah aw yusibahum adhabun alim." Sabi dito, ay mag-ingat Ang mga tao na sila ay sumusuway sa utos ni, yukhalifuna an amri. Sumusuway sila sa utos ni Allah. Paano sila sumusuway? Sinabi ni Allah, magsala ka, hindi ka nagsasala. Sinabi ni Allah na, o sinabi ni Propeta na ikaw ay magsala sa tamang oras, nagsasala kapag may araw na ng Fajr. Sinasadya niya. Ha? Pinagbawal niya yung riba, nagre-riba. Ha? So sa ano, sabi dito, mag-ingat kayo, babala ni Allah sa mga tao na sila ay sumusuway sa utos ni Allah. Kahit na maliit yan, na utos. Sabi dito, an tusibahum fitnah, na sila ay susubukan ni Allah. At pagkatapos, aw yusibahum adabun alim, pagkatapos ay sila, kapag hindi sila tumigil, hindi sila nagbalik loob, ay sila ay yusibahum adabun alim, sila ipaparusahan ni Allah. Maaring dito sa mundo, maaring sa kabilang buhay. Subhanallah. Sa hadith na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa hadith na hadith ni Imam Bukhari, Imam Muslim, sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ma nahaytukum anhu fajtanibuh, wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." Napakagandang hadith. Sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, ano man ang ipinagbawal ko sa inyo, ay layuan niyo. Layuan niyo. Ha? Layuan niyo. Subhanallah. Sabi dito, "Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." At anuman ang inutos ko sa inyo ng mga gawain, ay gawin niyo sa abot ng inyong makakaya. Gawin niyo sa abot ng inyong makakaya. Sa mga utos, ang sala, gawin mo kung ano makakaya mo. Kung hindi mo kayang tumayo, umupo ka. Kung hindi mo kaya, humiga ka. Ikaw sa nakatagilid. Kung walang tubig, magtayammum. Allahu Akbar. Napakaganda ng Islam. Gawin mo kung anong kaya mo. Subhanallah. So ito ang relihiyong Islam. Pero gawin mo yung makakaya mo. Yung iba, subhanallah, dinadahilan si Fulan, kaya hindi nagsasala si Fulan, kaya hindi nag-hajj, hinihintay niya yung ano, si Fulan. Hindi naman nag-hajj si Fulan, hindi naman si Fulan. Subhanallah. Dito, gawin mo ang makakaya mo. Di ba? Sabi pa dito, sinabi ni Allah, "Fattaqullaha mastata'tum." Katakutan mo si Allah sa abot ng iyong makakaya. Ang tanong, ginawa mo ba ang paraan na makakaya mo para maisabuhay mo ang utos ni Allah? Ano lang tayo eh, yung tinatawag na haka-haka lang eh, baka, baka, baka kasi, baka kasi, puro baka. Di ba? O kaya si Fulan, si Fulan, si Fulan. Subhanallah. Hindi natin nagawa yung tinatawag na side natin, yung sa atin. Kung nagawa natin, alhamdulillah. Hindi tayo paparusahan ni Allah sa bagay na hindi natin kaya. Okay. Sa isang hadith, sa hadith ni Imam Bukhari, sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba." Lahat ng aking nasyon, umma ni Propeta, tayo umma ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay papasok sa paraiso. Maliban sa sila na mga sumuway. Maliban sa sila na ayaw nila, ayaw nila.
Sinabi ng mga sahaba, "Wa man ya'ba ya Rasulullah?" Sino ang ayaw pumasok sa paraiso? Sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man ata'ani dakhala al-jannah, wa man asani faqad aba." Sino man ang sumunod sa akin ay tunay na siya ay makakapasok sa paraiso. Sino man ang sumuway sa akin sa hadith, sa aking hadith, sa aking mga gawain, sa aking ano, lahat ng utos ni Propeta ay, "Wa man asani faqad aba." Tunay na siya ay tumanggi. So, tunay na siya ay tumanggi. So, dito po ay dapat wag nating gawing dahilan ang ibang tao kapag ang tao ay sumusuway kay Allah, para makasuway kay Allah subhanahu wa ta'ala, o kaya hindi sumunod sa utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tandaan po natin, sa buhay ng isang mananampalataya, subhanallah, napakaiksi ang buhay natin dito sa mundo. Napakaiksi. At kapag ang tao ay sinanay niya yung kanyang sarili sa paggawa ng kabutihan, ay magiging madali ito sa kanya, tutulungan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Merong isa sa mga salaf na sinabi niya na ako ay nag-jihad, jihadun nafs, ng 20 years sa aking sala. At ngayon ay nararamdaman ko, ha, at napapakinabangan ko yung jihad ko sa aking sala sa mga huling buhay ko. 20 years na jinijihad niya ang kanyang sarili. Hindi siya nagpapahuli sa sala, maaga siyang pumupunta sa masjid, binibigyang halaga niya ang mga sala, pati yung mga sala na sunna, hanggang sa nasanay na yung kanyang sarili, yung kanyang kaluluwa, yung kanyang buhay sa sala. Subhanallah. Di ba? So dahil dito ay nararamdaman niya ngayon yung sarap ng iman, yung sala, na kung saan nabanggit sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na sinabi ni Propeta, "Arihna biha ya Bilal." Ibig sabihin, ya Bilal, itayo mo ang sala para tayo ay makaramdam ng kaginhawaan. Allahu Akbar. Tayo, pag nagsala tayo, Allahu Akbar, nandun na yung isipan natin. Nandun na. Ha? Ya? Nagbibilang tayo ng araw, ng buwan, ng ano, ng pera, ng ano, subhanallah. Di ba? Nandun na yung isipan natin. Hindi natin alam kung ilang rak'a na tayo. Tayo ay tinatawag na nawala na. Di ba? So dito, dahil sa hindi natin sinanay yung sarili natin, hindi tayo nagjijihad ng jihadun nafs, hindi natin sinasabuhay ang sunnah ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. So dahil dito, isa sa mga payo natin ay sa abot ng ating makakaya, gawin natin ang utos ni Allah subhanahu wa ta'ala at tinatawag na tayo ay magtiwala sa Kanya. Okay? Ako po muli ay nagpapasalamat sa inyo. Nawa ay nakapulot tayo ng aral sa ating mga lectures. Araw-araw ay meron tayong, inshallah, may mga lectures na kung saan ang ating hangarin dito ay upang tayo ay magpayuhan sa bawat isa. Dahil lahat tayo ay nangangailangan ng payo sa bawat isa. At nawa ito ay makatulong, unang-una sa aking sarili at sa lahat ng mga nanonood, na tayo ay makapag-alaala sa ating sarili tungo sa pagsamba sa nag-iisang tagapaglikha na kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doon po sa may mga katanungan, pwede po tayo mag-comment, mag-message. Inshallah, kung may mga katanungan kayo, pwede natin sagutin. Kung alam natin, sagutin natin. Kung hindi naman, itanong natin sa ating mga ulama. Ako po muli nagpapasalamat sa inyo sa lahat ng bumati ng Assalamu alaikum, wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh sa inyo lahat.